Masarap ang pera na gawin itong inspirasyon na pagandahin at pagaanin ang ating buhay, pero para sambahin ay napakasama. Matuto kayo mag-ipon, matuto magtiyaga, matutong mamaluktot pagka ang ating kumot ay maliit. I'm angry of the politicians who takes advantage of their position just to squander the money of the government at matter sa tao ay wala. Imagine trillions of budget, trillion of pesos have lost, billions have lost. We are only one hundred twenty million Filipinos. Kung bawat isang Pilipino ay binigyan nila ng tig isang milyon, walang mahirap na Pilipino. Lahat milyonaryo. Though I believe there is karma, but maawa naman tayo sa tao. We've been paying our taxes for the longest time. Siguro dapat lang gumising na yung mga tao para mabago yung mga sistema. Bansang Pilipinas, tayo na po at magsama-sama tayo ngayong araw na to dahil matutuwa kayo dahil ang pag-usapan natin ay kadatungan, kadatungan, kadatungan. In spite of lahat ng kadatungan ng bansang Pilipinas ay nadugas na yata. But it doesn't mean na kailangan tayo magmukmok, kailangan mag-enjoy pa rin tayo, ingatan whatever we have. Ano pang ginagawa nyo? Mag-share, mag-like, mag-subscribe. Dahil ang pag-usapan natin ay datong, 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 dito lamang sa Mader's Point of View.
Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay.
Mader's Point of View. Alam niyo po, if there's one thing na ang sarap-sarap na pag-usapan sa mundo ay pera. Kung ikaw ay lalo na't maraming, maraming, maraming pera. Pero kung ikaw na may walang pera, aba teka muna. Kasalanan mo yun sa sarili mo. Bakit hindi ka gumawa ng maraming, maraming pera? Tatandaan nyo that whatever you have is your own doing. Ginagawa mo to sa sarili mo. Masarap ang mabuhay ng maraming pera, that you can do whatever you want to do. But again, let me impart to everyone that money is the root of all evils. And this is what's happening to our country now. Nang dahil sa pera, nagkakagulo lahat, ang mga politiko, nagugulo ang ating bansa.
Dahil sa pera na hindi ko naman maintindihan, ba't halos dinudiyos na nila ang pera. Masarap ang pera na gawin itong inspirasyon na pagandahin at pagaanin ang ating buhay, pero para sambahin ay napakasama. Dapat alam natin na ang pera ay ginagamit lamang para makatulong tayo sa ating mga kaibigan, kamag-anak, at sa maraming tao. But hindi naman kayo basta ng bigay ng bigay ng pera. You give money to people who are worthwhile. Subok nyo na ang kanilang karakter. Hindi yung paulit-ulit na lang. Laging ganon, laging ganon, but keep repeating itself. Dapat ay nasusubok natin kung tayo ay niloloko na or tayo ay pinagsasamantala na lamang. We should know how to read between actions and lines. Pag kayo maraming maraming pera, mahalin nyo to, yakapin nyo to, keep it for life. Dahil pag hindi nyo siya niyakap at tinago, aagawin din siya ng ibang tao sa inyo. Parang babae yan. Pag napakaganda ng babae, pinabayaan mo, sasaluhin din ng ibang lalaki. Ganon din ang pera. So dapat, ang pera ay yakapin natin, pagyamanin, para manatiling nasa atin pa rin ang pera. Ang paghihirap sa pera ay napakagandang prinsipyo. Nagpapakahirap tayo magtrabaho para magkaroon ng pera. Totoo yan, humahanga po ako sa inyong lahat. Tignan nyo din naman yung inyong budgeting point of view. Baka may kinikita kang ganito, pero ang ginagasta mo naman ay ganyan kalaki. So, mali rin. So, dapat pag ang kita mo ay ganito, dapat ang gagastusin mo mas maliit. Don't spend more than what you will have. Ika nga, matuto kayo mag-ipon, matuto magtiyaga, matutong mamaluktot pagka ang ating kumot ay maliit. Nako, madalas mangyari yan. Halos lahat ng Pilipino ay ganyan, one day millionaire. Pag may pera ngayon, naku, wow, bonggang-bongga all over. Hindi nila naalalaman, baka bukas wala na silang pera, marami na silang babayaran. Mangungutang na naman, magpapatong-patong ang utang, yung inutangan, ibabayad doon, utang naman para pambayad doon, patong-patong lamang. Walang katapusan, meaning, kautang-kautang nyo, ang interes ay lalong dumadami ng dumadami. Dapat ay magtiyaga lang tayo kung anong meron tayo.
We don't have to be going out every night if we don't need to. Hindi natin kailangan maglamierda araw-araw kung hindi naman kailangan. Kung pwedeng nasa bahay lang tayo, at least hindi tayo gumagasta. Gagastahin lang natin ang kakainin natin, kasama natin ang ating pamilya. Kasi para sa akin, yung labas ng labas, gastos ng gastos, seventy percent of that is pagyayabang na. Ah, hindi naman dapat. Dapat ay matuto tayong magpakumbaba. They would just come to realize na, uy, ang dami pala niyang ipon. You get the point? If you have money, just keep it to yourself. Hindi niyo naman kailangan ikwento dahil pangit pakinggan ang taong nagkikwento tungkol sa pera. Kasi pag nagkwento ka na, I have this, I have that, I have that, I have so much of this, so much of that, people will hate you. Sasabihin nila, ay yabang-yabang naman ito, sobrang mahangin, hindi na maintindihan kung anong gagawin, nagkapera lang. Samantala kung tahimik ka lang, magugulat ka na lang because nakakabili ka ng ganito, ma-acquire mo yung ganon, at magugulat na lang sila, sabihin nila, oh, akala ko ba walang kita masyado yan, pero nakakabili ng ganyan. Kumbaga, mabuti pa yung manggulat ka kesa ikaw ang magulat one day na lahat ng tao ay ayaw ka na dahil mayabang ka. Lahat naman ng mayaman kuripot, wala namang mayamang hindi kuripot. <laughs> Because they value their money so much and they want that every drop of penny na lalabas sa kanila ay worth it. Hindi masama yun. Okay ang magkuripot. Okay ang magtago ng pera sa ibang tao. Masama daw kasi hindi sila pinapautang at hindi sila nakakautang dahil kuripot daw. But that is good for the person who really keeps his money. Well, uh, and everything is available now. Shopping is online. Maraming card. Halos ipamigay na, gamitin mo lang. But you have to realize that when you have the card, there's so many charges. There's so many hidden charges na hindi mo akala, akala mo nakamura ka pero nagkapatong-patong na dahil may mga charges. Or pagka may mga gusto ka online, tatanungin mo, uy, ang ganda nito. Gusto ko ba to? Kailangan ko ba to? Iba yung gusto, iba yung pangailangan. Dapat ang tingnan natin ay, kailangan mo ba to? May gamit ba ito sa'yo? Will it make you a better person pagka nakuha mo to? Kasi sometimes, yung iba, pag nakuha nila yung inaasam-asam nila, they become a better person kasi fulfilled sila. Kung ito naman yung pansamantala lang, wag na lang muna.
Yung mga, mga pamilya nag-aaway-away sa pera, so, you know, set your boundaries. Hanggang saan lang ako? Magkano lang ang dapat sa akin? Dapat hindi ko malaman si kapatid kong ganito. Dapat hindi ko malaman si kapatid kong ganyan. Yung problema mo, dapat problema mo because all of us have problem in life. All of us have challenges in our life. All of us have payables in our life. Mahirap naman na yung may pagka, may mga payables ka, hingi ka na hingi ng tulong sa kabila, awa naman na awa isa, pinahiram ka ng pinahiram, tapos hindi mo nababayaran, siya ngayon na naiipit dahil siya hindi makabayad. Dapat unahin muna natin yung ganang atin, mag-ipon tayo, dahil at the end of the day, tayo lang din naman nanagot sa sarili natin. Dahil kung sinasabi sa maraming tao, you only retire on something for you to start on something new again. Ibig sabihin, kung meron kang retirement pay na inabot ng so many hundred of thousand, o pwede mong galawin yung konti, start on something new again para malibang ka, not necessarily to make money anymore, but importante ay nalilibang ka, lumilipas yung mga oras at araw na nalilibang ka sa ginagawa mo. Hindi na importante kikita ka pa because para ano pa ang kumita ka ng marami kung matanda ka na, di ba? Ang importante lang, meron kang pastime, may kinalilibangan ka, tuwang-tuwa ka nangyayari ulit sa buhay mo para bang sasabihin mo, wow, this is second coming to me. You know? Dahil hindi mo akalain na pwede pang mangyari ulit. You retire on something only for you to start on something new again. Siguro naman hindi ka naman tatanda sa mundo kung magpapaloko ka lang, di ba? Dapat ay maingat tayo sa lahat ng bagay, lalo na sa mga pera, lalo na din sa mga kamag-anak, kasi yung mga hiram at utang ng kamag-anak, eh, wala nang kabayaran yan. Pag ikaw ay nagpautang, nagpahiram, consider it lost. Huwag mo nang asahang babayaran ka pa dahil baka sumama lang ang loob mo. Just keep it to yourself. Whatever you have, keep it to yourself. Don't tell anyone. Huwag mo ipagkakalat, huwag mo ipagsasabi how much you're worth. Because the moment that you say to everybody that I'm worth like this, I'm worth like that, the utang number one, number two, number three, number four will come sunod-sunod. Nagyayabang ka, pues utangan ka namin. Ganun yung, ganun yung tendency. So, just keep it to yourself. Huwag na lang ipagkalat.
I feel so sad. I feel very bad. I'm angry of the politicians who takes advantage of their position just to squander the money of the government at matter sa tao ay wala. Yung mga sunod-sunod na pagbahang nasaksihan natin in the past months, nakikita natin ang mga bahay ay nakalubog. Nakikita natin yung mga ordinaryong tao, naghahanap buhay sila, nagtatrabaho sila, nag-iipon para makabili ng T V, para makabili ng isang modest living room sa bahay nila, para makabili ng hindi naman mamahaling refrigerator, para maramdaman lang nilang gumiginhawa yung buhay nila. At nagagawa nila na ito sometimes dahil mangungutang sila o ilo-loan nila sa ibang tao. Tapos babahain lamang at mawawasak ng pagganon-ganon lamang yung pangarap at ambisyon ng napakaraming maliliit na tao na dahil nagpakasasa lamang ang ilang politician na supposed to be gumawa ng mga protection para mga tao hindi bahain. Imagine trillions of budget, trillion of pesos have lost, billions have lost. We are only one hundred twenty million Filipinos. Kung bawat isang Pilipino ay binigyan nila ng tig isang milyon, walang mahirap na Pilipino. Lahat milyonaryo. But the point is, hindi ganun eh. Saan nila dinala yung mga bilyon? Saan nila dinala yung mga trilyon na pera ng mga mamamayan? Tayong nagbabayad ng buwis, sila ang nakikinabang, sila ang nagpapakasasa. Sayang naman. Though I believe there is karma, but maawa naman tayo sa tao. We've been paying our taxes for the longest time. Okay lang dahil kumikita tayo. Pero para makita mo yung ibang tao na nagdudusa dahil lang sa kasakiman ng ilan, imagine mo in Congress, three hundred plus lang sila. In Senate, there are less than thirty. Ang trilyon at bilyon dumaan sa kamay nila. Pinirmahan nila. Ibig sabihin, lahat ng pumirma ay may kasalanan. Pag pumirma sila, na yan ang national budget, pinirmahan nila, dapat binantayan mo. Kasi ang Pilipino masyadong mabait. Dapat vigilant tayo. Magagalit ngayon.
Magrarally ngayon, when life goes on, magtatrabaho sila, makakalimutan naman. Nakalimutan na. Then another scandal will happen again. The same old thing. Dito nagsasaya yung mga politician na ang Pilipino ay madaling makalimot. Ngayon, yung madaling pagkalimot natin, kasalanan natin sa sarili natin yan. Kasi inaalaw natin na gawin nila yung pangit para sa atin. Wherever you go, lubog. Bakit hanggang ngayon binabaha pa din? Ang tanong ko, si Mister Ramon Ang, nag-volunteer siya. Siya na ang gagawa ng lahat ng infrastructure. Hindi niya sisingilin ng gobyerno. Regalo niya sa Pilipino. Bigyan lang siya ng permiso ng lahat ng mga congressman, ng mga mayor. Walang gastos, regalo niya. Bakit hindi siya pinapayagan? Bakit siya ayaw payagan ng mga politician? Kasi, siguro dahil hindi na sila makakuha ng budget ng anti-flood, hindi na sila makakagawa ng ganyan kasi wala ng flood. Nagawa na, nagawa na ni Mister Ramon Ang na San Miguel. And they don't want to happen with that. It is as simple as, ang tingin ko yung mga Pilipino, yung mga politician, they like to see that all the Filipinos will all be unhealthy and uneducated. Para kung hindi ka edukado, hindi ka makakapag-question, hindi ka makakapagsalita. If you're unhealthy, hindi ka makakagalaw kasi wala kang lakas. Ito ang gustong mangyari ng mga politician sa mga Pilipino. Maging mangmang at walang lakas. Ang dami naman kotse dyan. Bakit naman maghahangad ka pa ng mga ng kotseng nanggaling sa nakaw? Whatever it is that they say that they will recover, money, auctions of the cars, and auction of the houses, air, auction of the airplanes and helicopters. The only thing I can say is good luck. I don't think it's gonna happen in our lifetime. Pagtatakpan at pagtatakpan nila. Remember that Congress is a session of brothers. Senate is camaraderie of brothers. They will all protect each other. No one will say something bad to one because kasira nilang lahat yon. Good luck na lang. Sana mabago ang sistema. How it will happen, I don't know how. Siguro it's time that the young people should act now because if they don't, baka hindi pa sila tumatanda, sangkatutak na ang utang nila sa mundo. Lahat ng inuutang ng gobyerno ay tayong lahat ang magbabayad.
Na pag inutang lahat nakuha nila, sila ang magpapakasasa. Sasabi ko lang, wake up. Let's be vigilant. Bantayan natin. Huwag tayong tatanga-tanga, huwag tayong tengga-tengga. Tapos pagka tatanga-tanga tayo, maninisi tayo, ba't tayo maninisi, eh hinayaan natin mangyari. Hahayaan mo ba yung lahat ng pinag-ipunan to, pinagtiyagan mo, nilanos ng baha, nasira lahat ng baha. Bumili ka ng T V maganda para sa pamilya mo, masisira dahil sa baha. Tapos dadating ang government official mo, dadala ka ng isang supot na may tatlong kilong bigas, tatlong latang sardina at isang kape. Yun lang yun. Yun lang ang kapalit lahat ng pinagpaguran mo. Para namang kinakawawa na tayo. Parang masyado nang kinakawawa yung mga tao. Siguro dapat lang gumising na yung mga tao para mabago yung mga sistema. Ako, I have hope for the young people. It is not for us anymore. We're past thirty-five, past forties, and it's the young people who should, who should do that action now because they are impulsive, they're the young, they're full of energy. Singilin nyo. Sa lahat po ng ating mga kababayan, let's all be vigilant. Bantayan natin lahat ng pangungutang ng ating bansa dahil tayong lahat ang magbabayad. Bago tayo magbayad, mag-share, mag-like, at mag-subscribe dito lamang po sa Mader's Point of View.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.